Yun ang aking huli, oh. Oh. Hello, good morning mga idol. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Ayan, so tayo po mga idol ay nanghuli ng alimasag. Ayan, so kakagaling pa lamang natin sa pag-ahon ng ating lambat. Ayan. So, bali hindi ko pa ito tinanggal dahil dito ko na lamang ito tatanggalin sa gilid. Ayan, so para maipakita sa inyo dahil hindi po tayo nakapagdala ng cellphone na pangkuha ng video dahil delikado po dahil mahangin mga idol, oh. Ayan, oh. Mahangin po. Hangin habagat. Ayan, so kung kaya't delikado dahil wala tayong tagahawak ng camera. Ayan. So kung kaya't dito ko lamang sa inyo sa gilid ipapakita. Ayan. Ayan, so medyo matagal po mga idol na hindi po tayo nakapagkuha ng video sa panghuli ng alimasag. So sa ngayon muli po tayo nagbabalik. At ayan, ito po yung unang huli natin. Lalaki. So halos puro lalaki pong alimasag yung ating nahuli. Ayan, so kumagat. Kapag ganito mga idol na kumagat ay bitawan natin. Ayan, so bibitaw din siya. Oops. Ayan o. Malaking lalaki. So yung pagtatali ay madali lang. Ganito. Dali lang mga idol. Oh. Mataba yan mga idol, oh. Matigas. Ito pa yung isa. Kumagat din. Ayan, so nakabitaw. Oops. Doble natin yung pantali mga idol para siguradong hindi malagot. You know? So kapag lalaki mga idol ay mahaba talaga yung sipit. Saka kulay blue yung kanyang sipit at mga galamay. Ayun o.
Okay. So bali ang huli natin mga idol ay tatlo lamang po. So medyo okay na rin to dahil kung minsan ay hindi po tayo nakakadali, wala po tayong huli. Kung kaya't <clears throat> okay na ito na kahit tatlong piraso lang. Ayan. So lalaki pa rin mga idol. Halos yan. Kapag tayo ay naglalatag ay karamihan lalaki. Dahil alam niyo po mga idol kung bakit lalaki yung madalas mahuli. Dahil sila po yung madalas na gumagapang, dahil alam niyo naman po kapag barako ay talaga namang naghahanap ng partner. Ayan. So ganun po yun. Kasi sila po yung masipag maghanap ng pagkain para ibigay sa mga babae. Ayan o. So bali tatlo mga idol. Ayan. So matapos natin itong talian mga idol, ito po ay aking ilalagay doon sa aking pinagkukulungan ng alimasag. Ayan. Dahil iipon natin to at kapag marami na ay saka natin ibibinta. Ayan. So tara mga idol at samahan niyo akong ilagay ito doon sa pinagkukulungan natin ng alimasag. Okay, so nandito na po tayo mga idol sa ating pong kulungan ng alimasag. Ayan, so dyan po natin nilalagay yung ating mga nahuling alimasag sa loob ng maliit na cage na yan. So bali kapag marami na mga idol yung ating pong huli na naipon dyan, ay saka po natin ibinibinta yan. So kung kaya't ito pong nahuli natin mga idol ay atin po itong pagsasama-samahin dyan sa loob ng maliit na cage na yan. So bali hindi rin sila nagugutom mga idol at kaya ay namamatay dahil sa sila po ay ating pinapakain ng mga isda. Ayan. So ito na mga idol yung alimasag natin. Oops. Ayan. So dyan sila. Ayan. So bali tatlo mga idol. Oh. So kapag madalas po tayo maglatag sa loob ng mga isang linggo ay nakakaipon na tayo ng alimasag. So dyan po ang inyong lingkod kumukuha ng ikinabubuhay. Ayan. So paano mga idol? At hanggang dito lamang po tayo. Ayan. So hanggang sa susunod pong muli. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana ay Huwag niyo pong kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating pong munting YouTube channel. So hanggang sa muli, God bless you and bye-bye.